Ang pinakamalungkot na araw. Narinig niyo ba sound? Napakalungkot. Ay, close up mo yung light.
Ba? Ano yan? Anong look yan?
Dixie look.
<laughs> Tangina ka, big look.
Wala nang pang iba.
Bakit?
Dahil minsan lang ako nagmahal.
Pangit? Nagutom oh.
Pero 50p lang to. 50p. 50p. Para sa kabuhayan ng mga caravan boy. Ay, kakanta ko. No ka, medyo malayo naman. Kitang-kita yung mga ano ko eh. Hindi pa ako nakapagpa-derma uli eh.
Tanga, hindi ka na para magpapogi pa.
Ay, commercial lang.
Commercial ng pagkain.
Bibili ako malaking memory. 2 GB. 60 pounds.
Titipid ka nga eh.
Ay, paano ba pag ano sa eBay? eBay.
Register ka?
Meron daw mga kalokohan.
Wala?
Eh, lahat naman na nabibili dyan. Talagang okay. Grabe, nakakabili.
Pati yung ano, yung puti na katrabaho. Ganun din.
eBay din.
PlayStation nga daw, 5 pounds.
Mura sa eBay.
PS2.
5 pounds?
Napakamura naman.
Nakuha daw niya.
Mura sa eBay.
Bidding daw.
Mas mura sa eBay, pare.
Yung siya, we 90.
Ano?
eBay?
3 pounds.
Ha? Magkano?
3 pounds. Nanalo siya sa bidding, 3 pounds.
N90?
<laughs> Dumating yung software dad.
Putang ina yan. <laughs> Puta.
<laughs>
Tatanga-tanga yung meron.
Putang ina.
Nakita naman nila kung ano.
Ito. Ito.
Sabi. Dapat ka dyan.
Pagkat namamahal kita.
Pag yung pinagdala ko ngayon. Ito masarap. Ay, Kuya Romy, makilala mo.
Ano taga dito?
Taga rito, mga skater.
Takaw.
Napakahusay, magluto.
Takaw mo, pare.
Makakain na kayo sa sola?
Lechon.
Wala pa yun, pare. Parang piyestahan.
Lechon, sinigang.
Bumisita lang kami.
Masa tayo?
Lunes, pare. Ay, tota. Hanggang ngayon, no, hanggang ngayong week na to lang ano noon.
Leo.
Wala nga daw, nag-off siya ng ano, San Linggo.
Ah, hindi na tayo pumunta.
Ha?
Kakain lang.
Basta magte-text lang daw siya bago pumunta para makapag.
Nga, bawal.
Ano, maaga pa.
Hmm?
Maaga pa.
Yan pala. Dahil 11.
Ano yung call? Ikaw, kaya mo?
Na?
Pumunta ka na, Kuya Romy?
Yan.
3 hours. 3 hours tayo doon. Hanggang mga alas 3.
Hindi ko kaya.
Alas 2.
3:30 ang ano ko.
Alas 2. Kulang na, pare. Alas 11 na eh. Ibang araw.
Bukas.
Ka-duty ako sa'yo.
Oo nga pala.
Tayo natin bukas.
Papuntahin na lang natin.
Hindi kami tao bukas.
Wala.
Mag-repair.
Walang problema doon. Pang repair lang yung mga yan eh. Baka sila eh. Pare, pailan mo na yan. Tatlo na. Hindi ka gutom, no? Patakaw pa naman mo.
Baka pare, lemon.
Wala.
Kakanta ko, pare.
Ano? Lakas mo sound.
Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay
Ganda ng boses mo, pare.
sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Close up na close up yan, oh.
Hindi, nilayo ko nga eh.
Ah. <laughs> Mamaya pa mo.
Post ba to?
Kaya mo.
Sabi ng pagkain, oh.
Nabili pa nga ako. Bumili pa ako kahapon nga.
Huwag mangamba, kung na naghahanapan pa ng anumang kapalit.
Kamakalawa, bago yung sabi, tapos naman tayo. Eh, di pinakain mo naman. Nakain ko ang iba. Natural na lang ah.
Nanay ko pag-ibig na ganito ang nagmamahal. Kung dapat magmahal, ang aking walang wala.
Naman, ganyan ang pagkukuha. Mabagal. Power stable.
Kung hindi man wala ako na ako
Kung kailangan mo ako. Yan.
Wala nang bigas.
ay
Wala na, nadali na kagabi.
asahan mong di ako magdadala kung ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw.
Ito pinakapayat ngayon, no? Talaga nagbubuhat siya ngayon, eh.
Bubuhat ng ham.
Bubuhat ng pagkain yan. Kada gabi, payat, oh. Niliit na mga hita, oh. Oh. Saka si James, oh, Timothy yan. Para may suso ka na. <laughs> May suso ka na, oh. Stop.
Sir.